Okay, mga kaibigan at mga kaagri, magandang hapon po sa ating lahat, magandang araw. Nandito na naman po ang ating programang Jun AgrikaalamanTV. Uh, sa hapong ito, mayroon po kaming isi-share sa inyo tungkol po sa pag-aabuno po namin ng aming ampalaya na twenty days simula po na amin pong inilipat tanim. Ngayon po, uh, bago po ang lahat ay magpapasalamat po kami sa lahat ng aming mga viewers, higit sa lahat po sa mga subscribers po namin. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, ay inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe at mag-comment. Pwede din kayong magtanong. Handa po kaming sasagot sa inyong mga katanungan. Ngayon po, dito po tayo sa ating topic. Ang aming pag-aabuno ngayon sa aming twenty days old na ampalaya ay uh, dalawang lata ng sardinas ang atin pong iaabuno. Ngayon po, ang iaabuno namin ay ito pong Yara Triple sixteen. Mga ka-agri at mga kaibigan, ito po ay ikaapat na namin na apply ng abono, no? Apat na bisis na. Ngayon ay dalawang lata na ang aming i-apply. Ito po yung Triple sixteen at ito po yung urea. Urea, ito pong urea mga ka-agri, yung forty-six zero zero. At ito po yung uh, zinc sulfate. Ito po yung zinc sulfate. Uh, pang ano po siya sa yung naninilaw ang dahon, kulang ng zinc po yun, no? Uh, kaya po mag-apply po kami para mas malalong green po yung ang kanyang dahon, no? At ngayon po, atin pong ihahalo na ito. Ang atin pong Triple sixteen ay isang lata. Lagay natin dito at kalahating lata ang atin pong urea. Kalahating lata lang mga ka-agri. At kalahating lata rin ang atin pong zinc sulfate, no? Kalahating lata. Yan. Na. Tapos ihahalo natin, i-dissolve natin sa tubig, no? Isang timba, no, balde, uh, nasa ten liters ang laman nito mga ka-agri, no? Ayan na. I-apply natin at ihahalo natin ito mga ka-agri, mga kaibigan, no? Tuloy, kulang ang tubig. Yan na.
Kaya sandali mga ka-agri, kulang ang tubig. Yan na lang ang video dito nga, inigkabo na ko to. Ihahalo natin ng maigi. Ayan. At matay ng tubig. No? Diyan tayo sa ito. Ayan na mga ka-agri. Kulangan sa tubig. Ayan. Tamang-tama mga ka-agri. No? Ayan na. Ito na siya. Sasampulan natin. Tabi natin to. Ito po yung lata. No? Ang ating ilalagay sa isang puno ay dalawang lata kasi ika-apat na bisis na nating pag-aabuno. Uh, kasi mga ka-agri, yung kanyang ugat ng ampalaya ay medyo tumataas na siya, no? At dumadami. Kaya kailangan na din ng maraming nutrients ang ating tanim. No, dito po natin ilagay. Dito natin ilagay at at ang paglagay po natin ay iwasan nating mabasa yung dahon para hindi po yun masisira, no? Dito ang isa sa mismong puno niya, at ang pangalawa mga ka-agri ay dito sa tapat. Ayan, kasi matataas na po yung mga uh, ugat ng ating ampalaya. No, nagsisimula na silang uh, na, na, uh, nagsasanga, no? May mga sanga na siya. Oh. Yan lang muna ang amin pong sinishare sa inyo mga ka-agri sa twenty days old na ampalaya natin, no? Pwede din kayong magsubaybay sa aming YouTube channel. Mga videos kami na ginawa nung nagsimula po kami nagtatanim dito. Uh, yan lang po. God bless po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa inyo. At magandang hapon po.